Sir! Sir! Ano ba naman po? Ay, ba't naman po kayo ganyan?
Bakit mo ako babanggain kanina?
Sir, kayo po yung biglang nag-cut sa akin kanina.
Ha? Babanggain mo ako kanina. Babanggain mo ako kanina.
Sir, medyo hindi po maganda yung...
Babanggain mo ako kanina!
Pasensya na po.
Babanggain mo ako!
Aray ko!
Babanggain mo ako! Babanggain mo ako!
Hindi po ako lalaban sa inyo.
Lisensya mo!
Sir,
Lisensya mo!
teka lang po.
Babanggain mo ako!
Hindi po yata maganda po yung...
Akin ang lisensya mo!
Punta na lang po tayo ng ano.
Akin na lisensya mo.
Doon na lang po tayo sa ano.
Akin na. Hindi mo ba? Hindi mo ibibigay?
Sir,
Hindi mo ibibigay! Akin na lisensya mo!
Sir, huwag po kayong nagtututok ng baril.
Akin na! Akin na! Papatayin mo ako kanina.
Hindi ko kayo papatayin, sir. Ah, nung doon po sa Pasita pa lang po.
Papatayin mo ako kanina.
Hindi po.
Abogado ako eh!
Opo, pasensya Oh, pasensya na po.
Abogado! Sino ka ba? Sino ka?
Pasensya na ho. Hindi ako, hindi, Hindi ho ako lalaban sa inyo, sir.
Sino ka? Papatayin mo ako eh!
Hindi po ako lalaban.
Papatayin mo ako!
Hindi po, sir. Pasensya na.
Akin na ang lisensya mo!
Huwag po kayo nandudura, sir.
Akin na!
Nandudura kayo sa mukha.
Akin na! Babarilin kita. Akin na lisensya mo.
Sir,
Akin na!
ganito po. Punta na lang po tayo police station.
Hindi, akin na.
Police station na lang po tayo.
Akin na!
Doon na tayo sa police station, sir.
O, tawag ka. Tawag ang polis.
Wala po akong contact, sir.
Akin na.
Wala po akong contact.
Akin na cellphone mo.
Wala po akong contact.
Akin na!
Wala nga po akong contact.